So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-cash in sa GCash na wala ng service fee na babayaran. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, di ba dati kapag ka nakalink yung bank account mo sa GCash, tapos sinubukan mong mag-cash in, wala nang service fee na babayaran. Yun ay dati. Pero ngayon, recently nga ay nagkaroon ng pagbabago si GCash kung saan nagkaroon na nga siya ng transaction fee, no, na five pesos bawat cash in. Ngayon, ang gagawin natin, magka-cash in tayo sa GCash gamit ang ating bank account para maiwasan natin yung service fee. Ang gagamitin nating bank app is B P I app. So kung paano yon, ganito. Ngayon, kapag ka na-download nyo na yung B P I app, open nyo lang siya. Ayan. Ayan, tapos kailangan nyo lang mag-login. Ayan, kapag ka nakapag-login na kayo sa B P I app, ito yung itsura ng pinaka-home niya. Ayan. Tapos, sa may bandang baba, ayan, makikita nyo, pay load. Ayan, kiklik nyo lang yan. Ayan, pag kinlik nyo yung pay load, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, sa part ng buy load, makikita nyo yung e-wallet. Ayan, i-click nyo lang yan. Ayan, pag kilik nyo yung e-wallet, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, ngayon may makikita kayong load from sa may bandang taas. Click nyo lang yan. Ayan, pag kinlik nyo ngayon yung load from, ito na ngayon yung lalabas, no? May makikita kayo sa may bandang baba, select account. Ayan, pipili kayo ngayon ng account, ayan, kung saan kukunin yung pang cash in nyo. Ayan. Pagkatapos ng load from, ang next naman is yung load to. I-click nyo lang ngayon yung load to. Ayan, pag click nyo yung load to, ito na ngayon yung lalabas, no? Select e-wallet. So mamimili lang kayo kung ano bang e-wallet yung ating loloadan. So sa part natin, GCash. Ayan, kapag ka nakapili na kayo ng e-wallet, ang next naman yung enter reference number. Ayan, sa part na yan ng enter reference number, dyan nyo ilalagay ngayon yung GCash number na loloadan nyo, no? Ayan. Kapag okay ka na sa e-wallet, tapos lalagyan mo na rin yung reference number, ayan, which is yun nga yung GCash number, pwede mo na i-click yung continue sa baba. Ngayon, pag click mo ngayon yung continue sa baba, lalabas na yung load amount. Ngayon, sa part ng load amount, ang pinaka-minimum na pwede mong i-cash in ay three hundred. Ayan. Hindi pwedeng bababa sa three hundred. Basta two ninety-nine pababa, hindi siya magpuproceed, no? So, kailangan three hundred pataas yung ilo-load natin. For example, nilagay natin two hundred. Ayan, mababasa nyo yung naka-red, the amount you have entered is less than the minimum allowed amount, three hundred pesos for selected e-wallet. So, ayun nga yung kailangan, no? three hundred yung kailangan natin ilagay. Kumbaga, yun yung pinaka-minimum amount ni GCash. Ngayon, kapag ka nalagay mo na yung load amount, Ayan, na three hundred pataas, pwede mo na ngayon i-click yung continue sa baba. Ayan, pag click mo na ngayon yung continue sa baba, ito na ngayon yung lalabas, review. Ayan, so kailangan mong i-double check yung details kung tama ba. Kung sakaling may mali, pwede mo pang mabago. Ayan. Pag okay ka na dyan, pwede mo na ngayon i-click yung confirm. Ayan, pag click mo yung confirm, ito na ngayon yung lalabas, no? Kailangan mong ilagay yung mobile key or yung, uh, biometrics mo. Ayan. Ngayon, kapag ka na-enter mo na yung PIN or nakapag-biometrics ka na, ayan, ito na ngayon yung lalabas. Load successful. Ibig sabihin, na-loadan mo na yung GCash number, no? Ibig sabihin, nakapagpa-cash in ka na sa GCash number na nilagay mo. Ayan. Bali, makaka-receive ka rin ng text message galing GCash. Ayan, meron silang notification. Bali, yung number na niloadan mo is makaka-receive ng notification, no? Galing GCash na naka-receive nga siya ng three hundred pesos. Tapos kapag ka-scroll mo pababa, no, makikita mo na rin yung reference number, ayan, yung load amount. Tapos makikita nyo yung service charge is zero, no? Ibig sabihin, walang service fee or additional fee na binayaran, no? Ayan. Makikita nyo rin yung confirmation date and time, tapos confirmation number. Ayan. And bali yung savings account natin is nabawasan lang ng saktong three hundred pesos, no? Walang service fee na binayaran. Ayan. So bali ganun lang kadali mag-cash in sa GCash na walang service fee babayaran. Ayan. Yun nga ay yung gamit yung bank account tulad nitong B P I to GCash. Ayan. So ganun yung mangyayari. B P I to GCash instead na GCash to B P I. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan nyo tong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.